Hi guys! Welcome back to Bings World. So today ay nandito kami sa recycling area. Yan ang mga dumpster na kung saan namin i-dump ang aming mga recycled stuff na naiipon sa loob ng ilang linggo. So, usually guys, ang aming pagda-dump ay like two to three times a month. But depende kung kailan mapuno yung aming dalawang basket. And then, we decided to dump sa dumpster recycling area. So, every county ay may mga dump like recycling area sila kung saan ka na belong, so doon mo dalhin. So, ito ang pinaka nearest na recycling area dito sa amin. And, uh, i-dump lang dyan sa loob. At yung basket na gamit namin ay make us easier on how to dump. Hindi sumasabit, dire-diretso lang siya. So, ayan guys, ang aming ma-share for today's uh, routines. Ang aming outdoor activity. Together forever. Love each other. So, ayan. <laughs> Yan ang aming, ang akin lang guys, sama-sama at uh, makakuha ng content. At ma-share ko rin <laughs> kung ano yung mga ganap dito sa buhay-buhay ng Amerika. So, binahagi ko lang sa inyo kung ano yung uh, some, some uh, kaunting ano ba, yung uh, kaibahan sa buhay ng Pilipinas at buhay ng Amerika. So, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe, please subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa mga next videos na i-upload namin. So, happy-happy lang po tayo and God bless everyone. See you next time and God bless. Bye for now. See you next time. Bye.